Problema po kasi, bumabalentong sa mga importanteng issue si P B B M.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Bumabalintong umano itong si Pangulong Marcos Junior sa kanyang mga pronouncement, lalo na sa issue ng I C C, Chacha at kung ano-ano pa na kung saan ay wala umanong paninindigan. Kaya ayon kay Attorney Harry Roque, humihingi ito ng talagang kasulatan na sinasabi ni Pangulong Marcos na hindi po tayo nakikipag-cooperate sa issue ng I C C. At kung mag-issue man sila ng warrant of arrest ay hindi pwedeng ah, ay uh, hulihin itong si uh, dating Pangulong Digong dahil hindi makikipag-cooperate nga itong ating gobyerno. Ngunit ayon na kay uh, Solgen General Menard Guevarra, hindi na umano ito kailangan. Kasi ang uh, pronouncement ni Pangulong Marcos na hindi po tayo makikipag-coordinate, ah, makikipag-cooperate, walang jurisdiction itong I C C sa ating bansa ay sapat na at hindi na kailangan ang kasulatan. At hindi pabor, nako po, si Attorney Harry Roque dito dahil iniisip niya na anytime posibleng magbalintong itong si Pangulong Marcos. Ano nga ba ang, patun- ang patunay ni Attorney Harry Roque, mga kababayan, kung bakit niya nasabing nagbabalintong itong si Pangulong Marcos?
Hinihingi ko na isulat yung non-cooperation ng uh, Pilipinas sa I C C dahil nga hindi na nga tayo miyembro at wala ng jurisdiction. Pumalag po si Solicitor uh, General Maynard Guevara dahil ang sabi niya, sapat na raw yung sinabi yan ni Presidente na paulit-ulit. With all due respects, ang problema po kasi, bumabalentong sa mga importanteng issue si P B B M. Kaya kung kayo naman ay nasa panig ng Duterte o mga Duterte mismo, eh talagang parang hindi importante ang salita. Kinakailangan talaga nakasulat. O, tingnan natin ha. Sa issue ng I C C alone, ano ba ang sinabi ng Presidente? Eight months ago, nandun ako sa palasyo. Ang sabi niya talaga, hindi tayo makikipag-cooperate kasi hindi na tayo miyembro ng I C C at wala ng jurisdiction ng I C C. At kapag tayo ay nakipag-cooperate, yan ay lalabag sa ating soberenya, lalabag sa ating jurisdiction. Nabasa niyo po yan sa mga dyaryo. Ito po yung mga sinabi niya. Pero, abay, ilang months, af- months after, siguro mga pitong buwan after, ang sabi na niya, pag-aaralan daw ang pagbabalik sa I C C. Tingnan natin kung mapapakita natin yung mga headlines sa dyaryo ng mga artikulong ito. Ayan, oh. Yung P B B M maintains I C C has no jurisdiction. Nasa palasyo po ako niyan. Tapos, si ano yan, sinang-ayunan ni uh, Justice Secretary Remulla. Oh, sabi pa nga niya, hindi namin papapasukin ang mga I C C probers sa Pilipinas. Sabi pa nga niya, aarestuhin niya. Pero seven months later, anong sinabi ni, ni P B B M? Abay, rejoining the I C C is now under study. Oh, mas malala naman ang sinabi ni Justice Secretary Remulla from hindi papapasukin to papaarestuhin. Ayan. Sabi niya, una, I C C cooperation needs serious study. At matapos yun, dineklara niya, ito'y kailan lamang, ito ay um, Ano bang date nito? January thirty-one, ha? Remulla, I C C probers can enter Philippines but must follow legal procedures. O di ba? Salungat na salungat.
Ang hirap nito mga kababayan po natin, ano? Baka kasi hindi itong ating Pangulo ang nagdedesisyon. Kaya anytime ah, kung uh, gusto baguhin na kung sino man ang nagdedesisyon para sa kanya, ay nagbibigay siya ng kanyang uh, salita. Naku po, naninigurado talaga, ano? Itong si Attorney Harry Roque bilang uh, legal counsel nga ni Pangulong Digong, ni dating Pangulong Digong, na uh, sigurado itong pronouncement ni Pangulong Marcos at hindi pa bago-bago at baka mabigla lamang sila dahil may, may mga nakuha nga na impormasyon itong si Attorney Harry Roque para sa kaalaman ng lahat na umano'y nakahanda na itong warrant of arrest laban kay Pangulong Digong at anytime ilalabas umano ito ng I C C. At ayon kay Attorney Harry Roque, legit ang kanyang source at uh, hindi na umano kailangan pa i-reveal kung sino ang kanyang source patungkol sa I C C.
Nagtataka pa kayo, bakit dapat isulat? Balento nga po ang problema. E mantakin ninyo, wala pang dalawang taon sa opisina yan, ha? In fact, yung balentong nila is over a span of eight months lang po. So ngayon, hindi pa rin importanteng isulat? I don't think so. Mukhang importante yan. Pero hindi lang po siya sa I C C, bumabalentong. Sa charter change, bumalentong din siya. O ito, February thirteen, twenty twenty-three, anong sabi niya? Charter change not a priority. Ang sabi niya, hindi ko kinakailangan baguhin ang economic provisions sa saligang batas para tayo umunlad. At totoo naman po, tayo ngayon ah, sa twenty twenty-three, ang pangalawang pinakamabilis na maunlad na bansa sa Asia. Susunod lang tayo sa India. Pero nung makalawa lang, anong sinabi niya? P H Constitution remains dynamic, flexible, at kinakailangan baguhin ang economic provisions. Yan po yung kanyang talumpati sa Philippine Constitutional Association. O, bilangin nyo ha, isang taon exactly, nagbago rin ang kanyang posisyon sa charter change. Hindi ko alam kung yan ay dahil kay Mister Speaker Martin Romualdez o talagang paninindigan niya. Pero ang sinabi ni Super Ate Imee Marcos, eh sa mulat mula raw, suportado niya talaga ang charter change. At sa mulat mula raw, ito isang ayon po ni Super Ate Imee ha, eh sa mulat mula daw, eh hindi lang economic provisions, pati daw yung mga term limits tatanggalin. At uh, yung term extension daw ng kanilang mga extension of office, eh sinang-ayunan din niya uh, with Speaker Martin Romualdez. O, syempre, dalawang issue na yan, na, napatunayan ko ng bumabalentong ang ating P B B M. Eh marami pa po yan. O tignan ninyo ang usaping China. Nung siya po ay um, nahalal, Hunyo, anong sabi niya? China is Philippines' strongest partner. O, di ba?
Eh ngayon, ilang buwan lang ang nakalipas. Ito po'y um, Pebrero twenty twenty, um, three, uh, oh, twenty twenty-three. P B B M hailed for stance versus China. Sabi ni P B B M, hindi patitinag sa Chinese bullying sa West Philippine Sea. O, samantalang nung simula ng termino niya, ito po ay Hunyo, sinabi na niya na ang China ang pinaka malakas at importanteng partner ng Pilipinas. Ngayon, tinatawag na natin ang bully ang China. Balentong na naman on the third issue, on the issue of China. Eh meron pa po eh. Saan pa siya bumalentong? Well, tignan niyo po ito sa peace talks. Ang analysis talaga, eh talagang ang peace talks sa mga communist rebels ay bleak sa ilalim ni P B B M. Bakit? Kasi paulit-ulit niyang sinasabi na natugis natin ang mga teroristang C P P N P A na. So kung natugis mo na yan, bakit ka makipag-usapang kapayapaan pa? And yet, alam natin, ito, November, pero yung analysis was July of twenty twenty-three. Pero wala pang uh, anim na buwan, hayan na nga. Nagkaroon na ng usaping kapayapaan muli sa C P P, N D F, N P A na isang teroristang grupo.
Nako po mga kababayan po natin, napakalinaw ano, itong mga pinakita ni Attorney Harry Roque, itong iba't ibang headlines na umano'y uh, pagbalintong, uh, pagbago ng isip uh, ni Pangulong Marcos. Napakabilis umano, ha? Wala pa isang taon, biglang nagbabago ang kanyang mga nagiging desisyon uh, at hindi niya pinapanindigan ang kanyang mga sinasabi, ha, mga kababayan po natin. Kaya dapat lang talaga umano na mayroong kasulatan na inuutusan niya ang lahat na ahensya ng ating gobyerno na hindi makikipag-cooperate ni minsan ang ating uh, bansa pagdating sa isyo ng warrant of arrest uh, ng I C C kay dating Pangulong Digong. Ano-ano pa nga ba ang isisiwalat ni Attorney Harry Roque at patunay na nagbabalintong itong si Pangulong Marcos?
Takin ninyo, isang teroristang grupo na binansagan nating terorista, makikipag-peace talks tayo. Hello! Balentong na naman. O, pang-apat na yan. Ano, saan pa siya bumalentong? Eto nga, sa kanyang mga appointments. Di ba? Well, ito rin yung sinabi ni Claire Carlos na talagang uh, tanging si P B B M lang ang makakapagsabi kung matutuloy ang peace talks. No? At tinuloy nga niya. Bagamat ang mga declaration niya, eh dahil panalo na tayo, talo na C P P N P A, eh hindi na talaga magpapatuloy yan. Pero importante rin na early on, yung kanyang kasama sa kampanya na si Vic Rodriguez, tinalaga niyang executive secretary, abay dalawang buwan pa lang, tinanggal na. Hindi naman yan pagbalentong, pero kung i-appoint mo isang tao na pinakamalapit na posisyon sa iyo bilang presidente as executive secretary, katakataka naman na dalawang buwan pa lang nakakalipas, goodbye. Ganyan din ang naging kapalaran ni Claire Carlos.
Totoo, hindi naman talaga sila ma, uh, malapit, no? At hindi talaga matindi pagkakakilala nila. Pero siyempre, sumikat si Claire Carlos dahil doon sa debate ng S M N I. At doon naman sa debate ng S M I, S M N I, yung tanging kaisa-isahang debate na sinalihan ng P B B M, doon siya sumikat. Dahil tinanong siya ng mga mahihirap na tanong ni Claire Carlos at nasagot naman ni P B B M, Pins. So wala kang advanced questions, advanced questions dyan. Dapat
So yan po ang mga ilang patunay na umano'y bumabalintong itong si uh, Pangulong Marcos pagdating sa kanyang mga pronouncement at wala umano itong paninindigan. Naku po mga kababayan po natin, ano kaya ang magiging paninindigan nito patungkol sa I C C cooperation, patungkol sa umano'y pag-aresto ah, kay dating Pangulong Digong? Maninindigan kaya itong si Pangulong Marcos? Kaya abangan na lang po natin, ano, mga kababayan po natin, mahaba-haba pa ang termino ni Pangulong uh, Marcos. Kaya abangan po natin kung ano pa ang kanyang paninindigan na posibleng babaguhin niya o magbabalintong siya, lalong-lalo na sa isyu ng I C C. At uh, ngayon nagkakainitan na at uh, binibira na siya, binabanata na nga siya ni dating Pangulong Digong, lalo na yung uh, pagbulgar sa isyu ng uh, polvoron kung saan alam po natin na nasaktan itong si uh, Pangulong Marcos uh, at nasira ang kanyang uh, reputasyon po dito. Ngayon hinahanapan po siya ng drug test uh, na dapat umano ay isa publiko para malaman ng taong bayan. Uh, mga kababayan po natin, kayo po, ano po ang inyong komento sa loobin sa mga pinakitang uh, patunay ni Attorney Harry Roque na umano'y ang ating uh, Pangulo ay walang isang salita at uh, paminsan-minsan ay nagbabalintong, uh, lalo na sa mga napaka-importanteng isyo na nangyayari sa ating bansa na dapat ay may isang paninindigan. Uh, palagay niyo po ba, si Pangulong Marcos nga ba ang nagdedesisyon sa bawat uh, mga bagay ah, na kanyang uh, binibitawan o na kanyang sinasabi, o may mga nag-uutos, may nagkukontrol sa kanya?